Ang gulo eh, ba't walang papel eh?
Senator Binay.
Di ba if, well,
Walang korporasyon, walang papel, walang resibo. Ano ba to? Lahat kababalaghan?
Since the time of their incorporation, they have not submitted any reportorial requirements with the SEC based on our records.
They have never reported or updated their documents with the SEC.
Yes, Madam Chair. Their certificate of registration has been revoked since February 10, 2004. What we only have are their articles of incorporation and bylaws that they submitted at the time of their incorporation.
You are going to update the website of a corporation that has not been in existence for 20 years.
With the assessment. You are correct, Madam Chair, but the process is The process is, Madam Chair, we submit.
Wala na to. Multo na to. Wala nang pirma, 20 anyos na. Ano pa pagpipilitan natin dito?
Hindi, naguguluhan lang ho ako, Attorney Avisado, dun sa timeline nyo eh. Nag-initiate kayo ng People's Initiative, pero hindi pa pala ayos yung documentation ng pirma nyo. Di ba dapat nag-due diligence muna kayo kung talagang may entity na pirma?
Sa naunang pagdinig ng komite ay inamin ni Oñate na nakipagtulungan siya kay House Speaker Martin Romualdez upang makuha ang 3% ng signatures sa bawat congressional district. Pero itinanggi naman ni Romualdez ang bilihan ng boto kaugnay sa PI.
As to the submission of the names of the contributors, he indeed sought the consent of his contributors, but unfortunately, they refused to allow him to divulge his names. And that's why Mr. Oñate was unable to continue, because what actually happened was he was forced to return their contributions.
Ang gulo eh, ba't walang papel eh?
Senator Binay.
Di ba if, well,
Walang korporasyon, walang papel, walang resibo. Ano ba to? Lahat kababalaghan?
Kung kayo'y nabigla sa umano'y bilihan ng pirma upang isulong ang pag-amyenda sa konstitusyon kamakailan, ay tila mayroong malaking lihim ang grupong nasa likod nito. Ayon kasi sa Securities and Exchange Commission o SEC, ang People's Initiative for Modernization and Reform Action o PIRMA ay hindi pala rehistrado sa matagal ng panahon. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reform sa umano'y bilihan ng boto para sa People's Initiative, sinabi ng SEC na 20 taon na ang nakalilipas mula nang ma-revoke ang registration ng grupo. Ang grupong PIRMA ang nangangalap ng mga lagda para sa kontrobersyal na People's Initiative para isulong ang charter change.
Yes, Madam Chair. Their certificate of registration has been revoked since February 10, 2004.
Bukod sa na-revoke ang kanilang registration ay kulang rin ng mga dokumento ang PIRMA matapos silang ma-register noong March 12 taong 1997.
Since the time of their incorporation, they have not submitted any reportorial requirements with the SEC based on our records.
They have never Reported or updated their documents with the SEC?
Yes, Madam Chair. What we only have are their articles of incorporation and bylaws that they submitted at the time of their incorporation.
Lumutang din sa investigasyon na ang lead convener na si Noel Oñate at Attorney Anthony Abad ang pangalang nasa pinapipirmahang dokumento para sa PI ay hindi rin miyembro o bahagi ng grupo mula nang ito'y marehistro. Ayon naman sa abogado ni Oñate na si Attorney Alex Avisado, kasalukuyan pa nilang inaayos ang registration ng pirma sa SEC at kabadadala lamang nila ng mga papeles online ngayong buwan ng Pebrero.
May we inform the committee that we made submissions in the online portal of the SEC, updating the email and the contact persons. And after that, we are expecting a reply, hopefully giving us a schedule.
Kailan po yun? Kailan po yun, Attorney Avisado?
It was made through an email, Memorandum Circular 28 submission portal, February, just this February, Madam Chair.
Kailan nga?
Para kay Senador Imee Marcos, ang pirma na nasa likod ng PI ay isang kababalaghan.
You are going to update the website of a corporation that has not been in existence for 20 years.
Now with the assessment. You are correct, Madam Chair, but the process is, the process is, Madam Chair, we submit.
Wala na to. Multo na to. Wala nang pirma, 20 anyos na. Ano pa pagpipilitan natin dito?
Hindi, naguguluhan lang ho ako, Attorney Avisado, dun sa timeline nyo eh. Nag-initiate kayo ng People's Iniative, pero hindi pa pala ayos yung documentation ng pirma nyo. Di ba dapat nag-due diligence muna kayo kung talagang may entity na pirma?
Kaugnay nito ay tumanggi naman si Oñate na ilahad ang pangalan ng kanilang mga donor. Ito ay sa kabila ng utos ng mga senador sa grupo sa naunang pagdinig na isumite ang listahan ng kanilang contributors para sa kampanya ng EDSA Puwera advertisement na nagkakahalaga ng 55 million pesos. Ayon kay Oñate, ikinababahala ng ilan sa kanilang mga donors ang seguridad at privacy ng kanilang pamilya kung ilalahad ang kanilang mga pangalan sa Senado.
For additional information of the committee, our contributors were also invoking their right to privacy.
Sinabi naman ng abogado ni Oñate na napilitan ang kanyang kliyente na ibalik ang kontribusyon ng ilang donors matapos silang konsultahin sa paglalahad ng kanilang mga pangalan.
As to the submission of the names of the contributors, he indeed sought the consent of his contributors, but unfortunately, they refused to allow him to divulge his names. And that's why Mr. Oñate was unable to continue, because what actually happened was he was forced to return their contributions.
Sa naunang pagdinig ng komite ay inamin ni Oñate na nakipagtulungan siya kay House Speaker Martin Romualdez upang makuha ang 3% ng signatures sa bawat congressional district. Pero itinanggi naman ni Romualdez ang bilihan ng boto kaugnay sa PI.